Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 10 ng Mayo 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6 City ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa kung sino ang pwedeng iboto. Ang title ko po ngayon, sino-sino ang pwede kong iboto sa Senado. Yan po ang title ko. Number 1 ay si Abalos, si Benhur Abalos. Sa administration candidate po ito, ano, si Abby Binay at saka si Francis Tolentino. Yan lang po ang nakikita ko na pwede doon sa administration candidate. Yung ticket nila Bongbong Marcos. Yan po, ano. Abalos, Abby Binay, Francis Tolentino. Idinagdag ko ito si Francis Tolentino kasi yung huling deklarasyon niya na talagang nilalabanan niya ang China. Opo. Kaya idinagdag ko siya. Pero ang number 1 ay si Abalos dahil sa kanya ay nakulong si <laughs> Quiboloy. Utang na loob po natin yan sa kanya. Opo. At naaresto rin at dinala sa The Hague si Digong Duterte. O, ayan po, ano, napakalaking accomplishment po yan. Opo. Si Abby Binay naman ay magaling ang ginawa niya sa Makati. Opo. Maaring marami ang nagsasabi na marami siyang pundo. Ay, pero at least maganda ang nagawa ng mga Binay sa Makati. At ito naman si Francis Tolentino ay yun nga, parang nagsisi siya sa pagsuporta niya kay Duterte. Opo, at palagay ko hindi naman huli ang lahat eh. Kasi nga ito eh, dati naman itong kay PNoy ito eh. Maalala nyo ay Tinanggal lang siya eh. Kasi nga doon sa nagpalabas sila doon sa area niya, doon sa baluarte niya, ng mga bayarang babae ata, nagwilbaro. Ayun, sinita siya. Kaya napilitan siya na pumunta sa linya o linyada ni Digong Duterte. Opo, at yun, medyo naging enabler din siya eh, ni Duterte eh. Pero ngayon ay talagang bumaliktad na siya. Kaya pwede na siya. At saka nag-give way siya noon kasi naglaban sila ni De Lima po eh sa slot number 12 noong 2016 po. Nag-give way na rin siya kasi nga kakandidato siya ng 2019. Ayan po ano. Ngayon, doon po sa grupo naman nila Duterte, wala akong pwedeng irekomenda doon o napipili. Wala, hindi ko nababanggitin ang mga pangalan nila kasi nga ay publicity rin eh. Oh. Zero vote yan. Kasi nga maka Duterte sila at o makasara at maka-China. Pro-China po sila yan eh. Yung mga grupo ni Duterte. Oh. Kaya huwag dapat iboto yan. Ngayon ay bago ko sasabihin yung mga oposisyon naman na napipili ko, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin o nakikinig sa atin. Ito po sila ano, at salamat po sa inyong lahat. Si Pusikat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si AB Cumpio, Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romer Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, <clears throat> Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labir Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensio, Dio Yanong, Belia Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsaw, Richard Jamura, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrier, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Gasly, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Piculio, Trico Mu Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. Opo, at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ito naman po ang mga kandidato ng oposisyon na sa palagay ko pwede silang iboto o talagang malaki ang tsansa na mabago ang Pilipinas kung sila ang ibuboto. Si Bam Aquino, bagamat ay kuwan na ito, yung dati na ito, no? Pero yung performance naman niya nung nakaraan ay okay naman. At saka kuwan ito eh, yung hindi naman umabuso. Opo. Yun ang gusto ko dito kay Bam Aquino. Hindi naman siya umabuso. At nilabanan din niya ang yung kwan, yung isa din ito sa kwan eh. Bihira kasi yung politiko na Habang naandun pa ay lumalaban kay Duterte. Isa yan. At ito din si Kiko Pangilinan. Isa din ito. Kaya pwede rin itong iboto. At hindi rin ito makitaan na nagmalabis sa kanyang posisyon. Ngayon, ang isusunod ko dyan ay ito. Bali siyam sila ito eh. Si France Castro, isang educator at trade union activist. At isa nga ito ang siyam ang kumakalaban kay Sara Duterte, yung confidential fund na ginastos lang ano, yung 125 million, siya ang nag-question doon eh, ay ginastos lang sa 11 days. Si Luke Espiritu naman ay labor leader ito. Opo, ay subukan natin din. Opo, subukan natin. Ay si Heidi Mendoza naman ay dating COA Commissioner at yung performance niya doon sa as COA Commissioner ay marami rin ang bumilib sa kanya. Opo. Kasi nga ayaw niya yung korupsyon eh. May general ata na nakulong eh dahil sa testimony niya eh. <laughs> Opo. Kaya pwede rin yan o iboto po natin yan. Ngayon ito si Sonny Matula ay Mindanao ata ito eh. Ang kwan dito ay labor leader lang ang nakita ko dun sa kwan niya, sa Wikipedia. Pero hindi pa kilala, pero pwede rin kasi nga eh, dapat mga bago eh. Maliban dun sa binanggit ko nung una ay ito nga eh, si Sonny Matula eh, bago yan eh. Dapat subukan natin kaysa yung mga luma na kaya ayaw ko kasi yung PDP Laban, naging kwan sila ay enabler sila ni Duterte eh. At hanggang ngayon, pro-China at saka pro-Duterte. Walang pinaglalaban yun sila, wala. Ang susunod ay si Arlene Brosas, ay educator din, human rights activist. Broad din yung coalition niya eh. Nakita ko eh. Kaya pwede rin ito. Now, susunod ay si Teddy Boy Casino, ay writer, journalist, activist pala ito. Ay pwede rin ito kasi nga ay lumalaban din ito sa korupsyon ay. Opo. At saka si Leody de Guzman, labor leader at saka activist. Yan po ano. Ngayon kung sakali man na mapalitan nyo itong apat dito, ay Okay naman po. Pero ito ang mga priority dapat natin. Halimbawa ay ipalit nyo si Sotto, si Ping Lacson, okay naman. Kaya nga lang ay nung sila ay nanunungkulan, hindi naman nila nilabanan si Duterte eh. At yung iba pa sa kanila ay parang naging enabler din ni Duterte. Sa bagay, hindi natin maalis yun dahil nga ang politika sa atin ay marumi ay. Kung sino nakaupo, doon sila eh. Yun po ang mahirap eh. Pero kung idagdag nyo sila dyan o palitan nyo yung iba dito, ay okay naman. Ngayon, basta ang palagi po natin na intindihin, no to pro-China, no to pro-Duterte, at yung PDP naman ay Duterte yan eh. Yun ano, huwag nating iboto yan. Actually, inagaw lang nila yan eh, yung PDP eh. Mag-aagaw sila ng kwan eh, ng partido. O, kay kwan yan eh, Koko Pimentel yan, na itinatag ng kanyang tatay, si Nene Pimentel, PDP. Nagkoalisyon ang Ninoy Aquino noon, Ninoy Aquino, oo. Kaya naging PDP Laban. Laban kasi si kwan eh, si Ninoy Aquino. Opo. At ikikwento ko lang po sa inyo, yung tatay ni Ninoy Aquino, oposisyon po yun at hindi na nanalo dyan sa Tarlac. Opo. Oposisyon na mahirap manalo dyan sa Tarlac. Kumakandidato, <laughs> pero hindi na nanalo. Yung tatay po ni Ninoy Aquino. Ngayon, ito si Bam Aquino, kwan ito, apo na ito eh. <clears throat> Apo na yan eh. Sa kasaysayan po ng bansa, kung hindi na nanalo yung lolo mo o yung tatay mo, dyan lumalabas po ang magagaling na politiko. Katulad din ni Marcos. Yung tatay ni Tandang Marcos, ni Ferdinand Edralin Marcos, hindi po nananalo yun dyan sa Ilocos. Opo, paraging talo.
Kay Nalundasan sa congressman. <laughs> Pero lumabas din ang magaling na politiko, iyan nga si Tandang Marcos, si Ferdinand Edralin Marcos. Yan. Ito naman kay Ninoy ay siya nga ang lumabas. At siguro ito din si Bam. Kasi mayroon ding lumalabas dito kay Marcos eh. Ito si BBM, hindi ko inaasahan na ganyan ang performance niya eh. Magaling din eh. Opo. Ganun lang po yan. Pero tatalakayin ko po <laughs> yan sa ibang araw. Ano ang advantage ni BBM sa mga kalaban niya? O ano ang nagustuhan ko? I-discuss ko po yan kay BBM kung ikukumpara doon sa nakatunggali niya. Pati kay Leni Robredo. Opo. Mayroon siyang katangian kasi eh. Opo. At yan ang i-discuss ko later on. Ngayon ay pupunta na po ako dito sa mga isi-share ko na Bible verse na dapat sa ating pagboto, piliin po natin yung righteous. Opo. Piliin po natin yung kung ano yung righteous act. Opo. Huwag po tayong padala dyan sa mga survey-survey na yan. Panlilinlang lang po yan. Una-una, hindi mo naman ma-verify <laughs> yan eh. Kung totoo yan eh. At huwag po tayong padadala sa salapi. Opo. Kung ano yung tama, yun ang gawin natin. Ganun po yan. Nakasulat po kasi sa Biblia, Proverbs 14:34, righteousness exalts a nation, but sin, yung kasalanan po, bring condemnation to any people. Yan po eh. Kung mali yung gagawin natin, ay walang mangyayari sa atin. Righteousness exalts a nation. Yan po ang sikreto. Kung gusto nating umasinso ang bansa natin o tayo mismo, yung buhay natin, mag-practice po tayo ng righteousness. Kung ano yung tama. Yun po ano. Kaya nga, ay yung butuhan na yan eh. <laughs> Mayroon naman tayong kwad dyan eh. Magagamit po natin ang ating konsensya eh. Ayan po ano, righteousness exalts a nation, but sin, yung kasalanan, bring condemnation to any people. Ayan po ano. Napakasimple po yan. Kaya nga dito siguro sa Amerika ay nabibless ang Amerika kasi nga yung mga sinaunang tao dito ay Isa ito sa pinagbabasihan nila eh. Pinagbabasihan nila ng prinsipyo nila. Righteousness exalts a nation. Ayan po ano. Psalms 33 verse 12. Blessed is the nation. Ayan po, di ba? Nakasulat po eh. Blessed is the nation whose God is the Lord. The people He has chosen as His inheritance. Ayan po. Pero ang kukunin ko lang dito, blessed is the nation whose God is the Lord. Ayan po ano. Oh. Ay ang problema ay si Quiboloy, iba ata ang Diyos ni Quiboloy o ang Gino Diyos eh. At lalo na nung kinabahan po ako nung presidente si Rodrigo Roa Duterte, nung sinabi niya, "Who is this stupid God?" Kinabahan po ako dun. Opo. Ang iniisip ko noon, baka may dilubyo eh. O may sakuna na mangyayari, o peste, o pamin, o pwede rin tayong salakayin ng China. O kukunin yung mga teritoryo natin, yung Palawan ata, gusto nilang kunin noon eh, mabuti na lang at hindi natuloy. Kasi nga po ay presidente yun eh. O, at ang dami po na sumusuporta sa kanya. Siyempre, yung mga binabayaran niya, hindi ba? Yung mga taong gobyerno, papalakpak sa kanya eh. Yun po ang <laughs> nangyayari noon eh. Kaya natatakot ako. O, ay siyempre, hindi po papayag ang Panginoon eh, na ang sabi po ng Panginoon, "I will not give my glory to others," sabi niya. Hindi siya papayag. Ay yun, ay tatawagin ng presidente, hindi ba? At yan ay ang advisor niya po doon ay si Quiboloy, hindi ba? O ina-advise siguro ni Quiboloy yon. O, "Who is this stupid God?" Sabi niya. Ay ngayon, ay mabuti na lang at nakakulong na siya ngayon. Siya na lang ang tinamaan niyan. Di ba? Nakakatakot po eh. Kung ang buong bansa ay paparusahan dahil lang sa isang salita ng isang presidente. Isaiah 60 verse 12. For the nation or kingdoms that will not serve you will perish. Oh.
It will be utterly destroyed. Ayan po nakasulat eh. O, yung nation daw na hindi nagsiserve ng Panginoon ay mawawala o madidestroyed. Yan po ang nakasulat. At ito po ay nangyari sa mga Israel noon. Nung ang kaharian nila ay galing kay David, superpower sila noon eh. At noon anak ni David na si Solomon, ay yung anak kayo ni Solomon naging wicked, ay ayan na nga. Sila ay naging alipin na ng Babylonian 70 years, naging alipin sila ng Syrians o Assyrians 70 years, at ito nga hanggang dito na sa kwan, hindi na sila nakarecover yung kapanahunan na ni Jesus Christ. Under na sila ng Romans occupation, hindi ba? O alipin na sila, <laughs> hindi ba? Ganun po eh. Nangyayari po yan eh. Ulitin lang natin ano, for the nation or kingdom that will not serve you will perish, it will be utterly destroyed. Ayan po. Kaya nga po, ang nilalakad ko po dito, kung ano yung tama, yun ang gawin natin. Kung ano yung at dapat ay alamin natin ano yung righteousness ng God. Opo. Yun po ang mahalaga eh. At binanggit ko na nga dito, righteousness exalts a nation. Kung gusto nating umasinso ang bansa natin, kung gusto nating umasinso tayo, ay yan lang ang sikreto, righteousness exalts a nation. Kaya sa pagpili po ng ating iboboto, ay piliin po natin <laughs> ang nararapat. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at panalangin ko po sa Panginoon bago akong mag-umpisa ay bigyan tayo ng wisdom sa ating pakikinig. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.